Magandang araw, mga mag-aaral. Bago tayo magsimula sa ating aaralin ngayong araw, tayo ay manalangin. Ama, Anak, sa Espiritu Santos. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa at para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang magpapatawad namin ang nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iandaya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Sa Anak ng Anak, Espiritu Santos. Amen. Magandang araw, mga mag-aral. Bago tayo magsimula sa ating tatalakayin, tayo muna ay maglalaro. Ang tawag dito ay i-express mo. Narito ang mga sitwasyon. Ikaw ay nakakita ng isang malaking gagamba. Ano ang iyong reaksyon? Tama. Ikalawa, nanalo ka sa isang paligsahan. Ano ang iyong reaksyon? Tama. Ikatlo, nahulog ang iyong paboritong laruan. Ano ang reaksyon mo? Tama. Napansin niyo ba kung paano nagbabago ang iyong tono? Tama. Ito ay may damdamin o emosyon na kasama sa salita ng iyong sinasabi. Ngayon, alamin natin kung ano ang uri ng pangungusap ang nagpapahayag sa damdamin. Ang tawag sa mga pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin ay pangungusap na padamdam. Mga katangian ng pangungusap na padamdam. Nagpapakita ito ng tuwa, lungkot, saya, gulat o galit. Ikalawa, gumagamit rin ito ng bantas na padamdam sa dulo ng pangungusap. Ito ay bantas ng pangungusap. Magbibigay ako ng halimbawa. Number 1. Wow! Ang ganda naman ng bulaklak. Ikalawa, aray, nasaktan ako. Ikatlo, yay! Nanalo kami sa palaro.
Ang layunin ng pangungusap na padamdam ay maipakita ang kanilang sariling emosyon na gamit ang pangungusap na padamdam sa pagitan ng paggawa ng halimbawa na batay sa sitwasyon at matutunan rin ng mga tao na kung paano nila gamitin ang emosyon at maipahayag nila ang damdamin sa tamang paraan. Gets, mga bata? Tama! Mga katangian ng pangungusap na padamdam. Malakas na emosyon na nagpapahayag ng matinding damdamin tulad ng galak, lungkot, galit, sorpresa, o takot. Malakas na tono, katulad ng may puwersa at madali ang tono. At lastly, or ito ang katapusan, tandang padamdam. Ito ang tandang padamdam. Nagtatapos sa isang tandang padamdam ang mga pangungusap. Tanong, ano ang mararamdaman mo kung makikita mo ang isang bulaklak? Ikaw ba ay magiging masaya or malulungkot? At paano mo magagamit or paano mo maipahayag sa pamamagitan ng pangungusap ang isang bulaklak? Ikaw ba ay magiging masaya sa pangungusap? At gagamitan mo ba ng bantas na padamdam? At sa huli, ang epektibong komunikasyon sa pamamagitan ng isang guro at mag-aaral katulad ninyo ay nag-uugat sa paggamit ng bukas na tanong, positibong pagpapahayag at pagpupuri. Ang ganitong estratehiya ay nagiging daan upang mas maengganyo ang mga mag-aaral na makilahok at magbigay ng tamang sagot. Kasi ay makakatulong ito sa inyo para magiging bukas kayo sa paligid nyo at sa aming mga guro ninyo. Tama? Tama.
May mga tanong pa ba? Wala na? So, magpunta na tayo sa takdang paaralin. Kayo ay kumuha ng papel at lapis. Okay na ba ang lahat? Sige. Gumuhit ng tatlong sitwasyon na nagpapakita ng emosyon. Ang emosyon ay tuwa, galit, at takot. Uulitin ko, ang tatlong emosyon ay tuwa, galit, at takot. At ang ikalawang takdang aralin ay sumulat ng isang pangungusap na padamdam para sa bawat sitwasyon. Sumulat ng isang pangungusap na padamdam para sa bawat sitwasyon. Maraming salamat. Tayo ay manalangin. God bless. Bye, mga mag-aral. Mag-ingat kayo.